Good morning everyone. So it's eight thirteen A M in the morning. So lumala yung sakit ng paa ko. So kahapon di pa siya masyadong masakit. Kaya lang ngayon, ah, uh, parang masyado na siyang sumakit. Pero nandito ako sa baba. So hindi ako pwedeng tumigil. <clears throat> Hindi ako pwedeng uh, mahiga lang kasi kami lang naman ni Angelo. Tapos wala kaming kahoy. Kaya nangahoy ako. Tapos nakita ko tong saging na to. Ayan o. Nahihinog na sila. Ayan o. May kinuha na ng ano. Ilan na yung nakuha dito? Apat na, tatlo. So, tatlo yung nakuha. So, gusto ko siyang kunin para ano, dalhin sa bahay. Kasi sa amin to, sa amin to, kaya lang, nandun yung ano niya, nag, ano na siya, parang matutumba na siya. So, kailangan ko muna siyang kunin. So, nandito na ako sa bahay. Malapit lang naman yun, nandun lang sa baba. So, ayan, nadala ko siya. Sobrang ano, ay, sobrang bigat. Kasi pag andun lang siya, nahihinog na yan. Tapos mauubos lang yun ng mga dumadaan doon. So, dinala ko na siya dito sa bahay. Kasi, makain pa yan namin. So, may mga bata kasi dyan. Maraming mga bata. And then, ito na yung mga, may mga kahoy na akong nakuha. Ayan. Kasi wala kaming kahoy. So, magluluto ako ng paninda ngayong araw. Kahit dyan lang. Kahit kukunti lang, basta meron. So, nadagdagan yung pagod ko kasi nakita ko pa yung saging. Sobrang bigat niya. And then, may mga bago akong nabiling saging. Ayan. Isang ano, isang sako yan dyan. Pero meron pa dun. Ayan, dalawa. Tapos meron pa dun. So, meron pa dun sa kubo-kubo namin. So, kaya kailangan ko magtinda araw-araw. So, hindi ako pwedeng tumigil. No? Ayun, so pababa na naman ako. So, may natira pa akong kahoy dun sa baba. Kailangan ko kunin. Tapos, mahirap yung daan. <laughs> Kasi pababa. And then yung paa ko, parang tumataas yung laman-laman. Kasi yun yung pinakamasakit talaga sa ngayon. Tsaka yung likod ko and then yung balakang ko. Tapos yung kabilang braso ko dito. Kasi nga na-slide ako, diba? So, naano siya. Ito yung ginamit kong pantukod. So, hindi ko siya napaano, hindi ko siya napahilot. Kasi, busy man ako. Tapos, busy din si mother. So, hindi ko siya napahilot. Hanggang ngayon, sumasakit yung kabilang braso ko. So, yung dito, ayan o, ayan o. Kunting ganyan mo lang. Kunting press lang siya. Na ano na siya. Sobrang sumasakit na. Tapos, Pag nakahiga ako, so hindi ako makaano, hindi ako maka, parang makalipat-lipat ng posisyon. Pag lumipat ako ng posisyon, sobrang, parang sobrang bigat ng puwitan ko. Tapos yung balakang ko, hindi siya pwedeng ma-squeeze. Oo, hindi pwede na maano siya kasi sobrang sakit. Tapos yung paa ko, yung paa ko, <laughs> tinutulungan ko pang i-ano, tinutulungan ko pa yung paa kong i, ano, parang ilipat siya ng posisyon. Binubuhat ko kasi sobrang sakit. So, gusto ko sana magpahinga, kaya lang hindi pa ako nakapagluto. Tapos wala kaming kahoy, wala ni talaga ni isa. So, kailangan kong mangahoy muna. So, dito lang naman malapit-lapit sa bahay. Marami pa, hindi ako nakaano. Kaya lang napapagod na talaga ako. So, na, hinahapo na ako. Kaya, kailangan ko nang umuwi. <laughs> No? Kasi magsisibak pa ako ng kahoy. Tapos, ayun na, magluluto na ako. So, hindi pa kami, hindi pa ako nakapagluto ng agahan namin ni Angelo kasi nga walang kahoy. So, sa kahoy lang kasi ako magluluto. May gas si ate, so sa kanya naman yun. So, kaya ako nangangahoy talaga ako. Kasi wala akong pambayad sa gas ni ate. So, syempre, binili niya yun. So, alangan naman maki, aray, makigi-ano pa ako dun. Minsan, pag nagluluto lang ako ng ulam ni Angelo ng itlog, ng noodles, so dun ko na siya niluluto sa gas. So, iuwi ko muna tong mga ano na to, mga kahoy ko. <coughs> So, ayun, sobrang <coughs> masama yung pakiramdam ko. So, parang hindi ko na kakayanin. Kaya lang, kailangan ko munang tapusin to. Tapos, balak ko sana maglaba. Pero, parang hindi ko na kinakaya. So, kailangan ko nang magpahinga after this. So, gusto ko sana maglaba kasi tambak na yung labahin namin. Kaya lang, hindi ko na talaga kaya. So, ayan. Ayan. So, yan pa lang yung naluluto ko kasi yung kahoy nga kinuha ko pa kanina. Pero kung may kahoy sana kanina, so natapos na to. So, dapat nakapagpahinga na ako. So, ang sarap-sarap magpamasahe sa katawan kasi masakit yung katawan ko. Tapos, hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam ko. Siyempre, na-stress din si baby kapag na-stress ako kasi siyempre, nandyan siya sa akin, no? Nandyan siya sa loob ng tiyan ko. Kailangan kong kumayod ng kumayod dahil sa pang-araw-araw namin na gastusin. So, hindi kinakaya kapag hinihintay lang yung sahod. So, hindi ako kikilos, hindi ako maghahanap ng paraan. So, hindi kinakaya yun.
Ayun, so natapos na rin ako magluto ng paninda. Tapos nakakain na rin kami ni Angelo. Tapos, ayun, so naghaplas na ako sa paa ko kasi parang, na, parang namamaga na siya. And then hanggang dito sa tuhod, masyadong masakit. So, Omega lang talaga yung nakakatanggal sa sakit ng katawan ko. Kapag sumasakit, so ito yung ginagamit ko. Lalo na pag masakit yung mga kalamnan ko. Ito yung ginagawa kong panghaplas. Kasi malamig siya sa ano, malamig siya sa katawan. Parang pumapasok yung ano niya, yung lamig niya, lalo na pag masakit yung katawan mo, yung mga laman-laman. Si Angelo napakain ko na rin, tapos nakapakain na rin ako ng baboy, tapos nakapag-display na rin ako. So, magpapahinga muna ako dahil hindi ko na makakayanan. Dapat maglaba ako eh. Kaso hindi ko na talaga kaya. So gusto ko nang mahiga. Kailangan ko muna magpahinga. Ayan.
Saging
Dino!
Saging.
Oh! Ah, nandito ako sa kwarto. So gusto ko mag-relax muna. Gusto ko matulog ulit. Kasi parang inaantok ako. So kanina, kanina nga nung nagtrabaho ko, kumuha pa ako ng kahoy. So parang hindi ko nga siya maano, makakayanan. Pero pinilit ko lang kasi kailangan ko nga magluto ng paninda namin ngayong araw. And then bukas. So kailangan araw-araw ako makapagluto. Kasi sobrang dami ng saging na nabili ko. And then mahihinog na yung iba. So bukas, bibili ako ng margarine siguro kasi mag-ano ako, mag babanana cue ako dyan. So, ayan. So, nakahiga ako ngayon. Ayan. Gusto kong ilipat. Gusto kong tumagilid. So, ganyan talaga yung ano ko, ganyan. Ah. Ganyan ako pag tumatagilid kasi nauubos yung lakas ko. Kasi sobrang sakit ng dito sa likod ko. Kapag tumatagilid ako kasi naiiwan yung balakang ko. So, nasi-squeeze yung dito ko. And then yung paa ko, ayan, ginaganyan ko lang yan. So, nilalagay ko siya sa unan. Ganyan. Ayan. So, kailangan nakapatong siya. Matutulog muna ako. Ayun. So, nasa kwarto ako ngayon. Nakahiga pa rin. Pero kahit papano, napakain ko na yung mga alaga ko, yung baboy ko, yung manok ko. So, naipasok ko na. Pero may isang natira. Kasi mahirap hulihin. And then, yung mata ko parang ano siya, parang natatanggal siya. Parang lumuluha yung mata ko. Masakit. Gusto ko laging, ano, laging nakapikit lang. Gusto ko nakahiga kasi yung paa ko.
Namaga nga siya. Tapos yung tuhod ko, nag-ano siya, nangingilo. Nag, basta yung nagngungulngul siya, ganun. Sa Bisaya, nangungulngul siya. <coughs> Yung ubo ko, hindi naman masyadong ano, ganun kalala. Kasi kagabi lang to and then uh, agapan ko naman siya. So, um, hindi talaga ako umiinom ng mga ano, at saka hindi pwede. Pero kahit na yung nung hindi ako buntis, hindi ako umiinom ng mga antibiotics. Lagi akong herbal. So, yung ininom ko, uh, luya. So, hindi ko pala iniinom yung luya. So, hindi ko siya nilalaga kasi pag nilaga mo yung luya, parang palala lang sa ubo. Pampalala lang ng ubo. So, lalo siyang mag ano, lalo siyang mag, ano nga yan, lumala. So, ginagawa ko, <coughs> yung luya, ginagawa ko lang siyang candy-candy, lalagay ko sa bunganga ko. Tapos kapag wala na siyang lasa yun, kinakagat-kagat ko siya paunti-unti. Kasi namamatay yung mga mikrobyo niya. Kasi maanghang, tapos hindi matigas yung pag-ubo. So, madali lang. Isang, <coughs> isang ganun lang. Lalabas agad yung mga plema. So, kagabi lang talaga to. Kahapon ng hapon ako inubo. Simula, sinimula ng ubo kasi kumain ako ng turon na yung tinda ko. So, mamantika masyado. So, inubo ako. Tapos ngayon, ang iniinda ko na naman, masakit yung ulo ko, parang lumuluwa yung mata ko, masakit yung likod ko, yung mga braso, yung buong katawan ko, lalo na yung binti ko. So, parang namamaga siya. And then, syempre, sabi ko, ha?
Glenda, kaam ni da thirteen, oh.
Tino?
Kabay na hindi da.
Tapos, ayun, syempre, pag buntis tayo, di ba? Pag <sighs> nai-stress tayo, stress din yung baby natin sa loob. So, nagpapasalamat pa rin ako kasi gumagalaw pa rin siya, lagi pa rin siyang gumagalaw. So, sana hindi siya mahawa paglabas niya. Kasi dati, si Angelo, nagka-U T I ako. Tapos, paglabas ni Angelo, nagka-U T I din siya. Nagkaroon siya ng sakit na U T I. <coughs> Pero hindi ko siya inano. Hindi ko siya pina-check up. Binanatan ko lang siya ng tubig hanggang sa nawala na yun. So, hanggang ngayon, lagi siyang umiinom ng tubig. So, papasalamat pa rin ako kasi kahit papano, meron ako mga, ano, parang nagagawan ko ng paraan. May mga first aid, first aid ako dito sa bahay kapag hindi pa siya malala. So, hindi pa talaga siya kailangan dalhin. Kasi, lalo na, mahirap ngayon ang pera. So, mahal-mahal pa ng check-up, mga ganun. Siyempre, mga gamot.
Lalo na ako, ito nagtitinda-tinda lang ako araw-araw kahit na kahit naiika-ika ako magluto kanina, kumuha ako ng kahoy kasi walang kahoy kasi nga malakas yung ulan kahapon. So, ayan, masakit yung ulo ko. Hindi ko alam bukas. Sana mawala na to bukas kasi magluluto ako ulit bukas ng umaga. Kasi yung paninda ko kanina naubos. Yung turon lang yung hindi naubos. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you guys. Bye! I love you all.